Hello guys! For today's video guys, gagala ako sa palengke at ito na nga guys, nandito ako sa bilihan ng mga pangkusina. Pangkusina guys or mga pang ano, pang pantinda ganon. Dito pala ako sa stainless station. Gaganda ng mga stainless guys, nakakabighani magbili. Lalo na itong takori, napakaganda. For only five p five pesos. For only five hundred pesos lang siya. Ang laki na. Sarap mamili dito. Kaya lang, tingin-tingin lang muna kasi wala pang pambili. <laughs> Ayan guys, ang gaganda ng mga stainless dito. Hindi talaga siya kakalawangin kasi makapal siya. Ayan, dito naman tayo sa mga plato station. Yan, nagalagala ako kasi nga boring sa bahay. Naboboring ako doon kaya tingin-tingin na lang ako dito sa paninda sa palengke. Ang ganda ng mga baso nila dito guys. Oh. Ito yung ano, ito yung kape ko. <laughs> Ay, ito yung baso ng, ay ito yung kapihan ko, yung red na yon. Yan oh, ang ganda, ang lalaki ng mga mug. Ganyan gusto ko nakapihan, yung pang isang drum. <laughs> Ayan na guys, nakakabighani kasi tumingin dito, nakakawala ng stress. Kaya pag gumagala ako dito, ako pumupunta kahit wala namang, wala namang bibilhin. Ito guys, oh, ang ganda ng plato. Kahit wala kang bibilhin, tingin-tingin ka na lang muna dito. Yan, ang ganda guys. For only seventy pesos lang yan siya, apat na piraso na. Yan ang makapal na plato. Sobrang napakamahal niyan. Di ko afford yan. Ito naman yung plato ng plato na yun na apat. Apat din siya, seventy pesos. Mura na yan. Lalo na pag may kainan ka. Ito ang mahal, three hundred. <laughs> Ang cute kasi. Pwede siya pang lagyan ng gulay, isda. Yan, ang ganda. Mayroon palang tray na rattan, no? Ang ganda. Yan yung tray nila na rattan. Sarap talaga mamili dito. Kaya lang, pira lang ang kulang. Ay, yung mga pitsil nila doon, no, mga baunan. Ang mumura lang. Pero napaka-quality. Hindi siya, hindi siya mano. Talagang matibay siya. Ito, mga tumbler. Ito yung mga baso na Pag gustong bang tumagal ang iyong kape, kailangan may cover. At dito naman tayo sa stainless station. Stainless na mga ano guys, mga plato at saka mangkok. Yan yung plato. Ang ganda. Ito na malukong oh. Ang ganda nito. Babalikan kita. Kaya lang one hundred fifty isa. Ang ganda kasi yan ni tunay na tunay na ano, stainless. Ang kapal niya tsaka ang kintab. Babalikan kita dyan pag, pag may pambili na. <laughs> one hundred forty-eight isa. Ayan, gusto ko din to. Pag nagtitinda-tinda ng mga fried chicken. Ito yung tray na lagayan ng ulam pag nagtitinda ka. Ito, ang ganda nito isang set na ano guys, yung sandok. Walang magawa sa buhay, nag-ikot-ikot sa tindahan, nagpapasaway. Pumupunta ako dyan guys, nakatingin ang guard, baka akala nila ako ay shoplifter, ano ba yan? Nagtingin-tingin lang naman ako, baka sakaling magkaroon ng pera at ako'y mamili niyan. Ito yung stainless guys na baso. Ito yung gusto ko guys, oh. Stainless siya, isang set, meron na siyang lagayan. Pangmayaman, yayamanin. Ayan guys. Pagdating sa Manila, ako ay nananabik. Ay, ano ba yan? Strainer. Ay, ano yung strain? Ah, screen. Pag ano, magluluto ka ng pansit canton. Ay, yung gold guys, oh, isang set. Napakaganda. Ito yung gusto ko guys, yung ihawan ng bangus or ihawan ng isda. Yung forma siyang isda na nasa, pa, nasa palengke na ano. Yung hindi mo, yung pag inihaw mo yung bangus, hindi, hindi siya ma, pag binaliktad mo, hindi mawarat. Yan. Meron siyang bilog at saka yung, yung isa formang isda. Bibilhin kita. <laughs> Bibilhin kita. Ayan guys, so, sarap talaga mamili. Ang hilig ko kasi ano mga, ang hilig ko yung mga gamit sa kusina. Kasi mahilig ako magluto. Kahit hindi marunong magluto. Ayan guys, ang gaganda ng mga sandok nila dito guys.
Mga sixty pataas. sixty pataas yung price. Kailangan ko i-voice overs, voice overs, <laughs> i-voice overs to guys kasi merong music na kaka-copyright ako pag i-upload ko sa YouTube. Tsaka ang ganda ng mga kawayan na sandok dito guys. So ang kakapal. Ayan, dyan na lang pala ako bibili. Imbis na sa Shopee. <laughs> Kasi sa Shopee ang ninipis. Through the years, I'll never let you go. Pagdating sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na. Miss paminsan-minsan na. Ako naman no, ining kanta na makapiright. Tapod ni Karon. Dito naman tayo sa mga tsinelas guys. Ang gaganda ng mga tsinelas dito. Ay, for only two hundred pesos lang siya. Meron ka na magandang sandals. Ayan, mga yayamanin yan guys. Ang ganda niyan, oh. Para siyang Hermes style. Hermes style yan. Ayan, gusto ko yarn. Paita, ning mulaag, bitaw talaga guys, walay, walay kwarta din. Tanaw-tanaw ta na. Ibog lang ta. Ayan ang mga gusto ko yung mga sandals. Laki yung dyan kasi. Diyan sa time na yan guys, ang dami nakatingin sa akin. Ng mga guard na nagkala nila, kukunin ko yung mga paninda nila. Titingin-tingin lang naman ako kahit wala akong pera. Bakit? Pwede naman akong bumalik dyan kahit pag may pera na. Ayan, gusto ko yung tsinelas sa inyo makapal. Yung parang pag sinuot mo, tangkad mo na agad. Ayan, pang lola. Ang pang lola na tsinelas. Chu, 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 chu. Ang laki ng tindahan na to. Magsawa ka talaga kaikot-ikot. Mabaliw-baliw ako sa inyong mga halik. Okay lang di maiwasan na mamiss paminsan-minsan. Hmm. Ito yung ano guys, oh, yung, yung pangpukpok sa karne guys, yung pag gumawa ka ng, ano ba yun? Chicken. Ano ba yun? Basta chicken. Yung pagdukdukin mo, dukdukin mo yung karne para lumambot.
Ito yung gusto ko, yung itak sa, sa meron yun sa Shopee. Ang mahal pala niyan. Ito guys, yung mga ano guys, oh, yung mga salaan. Ang gaganda. Balikan talaga kita dyan. Ito oh, pag mag-ano ka, magprito ka ng french fries. Yan, gusto kita. Ang hilig ko talaga sa mga gamit sa kusina. Kaya lang, ang gamit sa kusina yung ayaw sa akin kasi wala akong pambili. To the years I never let you go. Ito yung pangkando sa ice. Stainless. Guys, punta na kayo dito guys pag gusto nyong pumili. Punta kayo dito sa tindahan namin. Tindahan namin yon. Ayan guys, yung para sa kalan to. Oh. Yung pag may kalan kayo. Yan, gusto ko rin yan. Gusto ko lahat. <laughs> Pambili lang ang kulang. Ayan ang mga type ko, yung mga ganyan guys. Napaka, ano kasi siya, um, tunay na stainless. Ito, mga gusto ko to. Kahit isa man lang. Yan, pag naggata ka. Ito naman, pag nagpiprito ka ng maramihan. Tulad ng mga fishball, kikiam. Yan, gusto kita. Balikan kita. Umiyak ang puso ko't sumisigaw. Ito yung mahirap mag-voice over ba? Ang adik ka sa kanta. Dito naman tayo sa mga ipit-ipit section. Ipit-ipit section. Mga labubu. Labubu. Ito gusto ko yung wallet na to guys. Ay, ang cute ng monkey. Wallet yan siya guys na pangbata. Ito gusto ko to. Bibilhin kita. Wait ka lang dyan. <laughs> Mahal kasi one hundred plus. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. La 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 la. Nawadaan nagsalita. Hindi na makapagsalita. Ito na guys yung mga laruan na pangbata. Yan ang gusto kong bilhin para sa aking bunso. Ang water gun. Para magbaril-baril sa, sa kanyang papa. Pag binaril yung mukha niya ng papa niya, pagkagalitan naman siya at siya'y papaluin. <laughs> Kaya ang iyang papa ng pikon.
Yan, dito tayo sa lagari guys. Gusto ko tong lagari na to. Ito yung gusto ng aking mister. Yung lagari na to. Kasi yung lagari niya guys, naiwan, naiwan dito sa Maynila. Nagalit na galit siya. <laughs> Kasi ninakaw ng construction worker yung, yung ganyan na lalagari. Bibilhin ko yan para sa kanya para mawala na yung galit niya. Kasi dinibdib niya talaga yung lagari niyang nawawala. Dito sa shop na to guys, oh, ang daming mga ano. Kasi meron pang construction, pang kusina. Merong ano, di, mayroon pa yung ano guys, pang school supplies. Sari-sari, iba't ibang uri ng paninda nila. Ayan, ang martelyo guys, ang ganda ng martelyo. Bibili ako ng martelyo dyan. At saka lagari para sa aking asawa na makulit.